Ang lupit nga mag-dive dito ni Duday, oh. Ang lupit din ng tricks na ginagawa niya. Oo, umiikot ng isa, dalawa, tatlong ikot! Si Olaf naman dito vertical sa tubig. Wow, ang lupit. Sinubukan ko nga din yung tricks dito ni Duday, guys, oh. Tapos ang hirap pala, hindi ako makatumbling. Si Tepi naman dito pinakita ang kanyang pawikan. Tignan nyo. Uy, pawikan! At ayun na nga. Ngayong araw nga ay tamang swimming kami dito nila Duday. Dahil despedida na nga ni Tito kasi babalik na siya sa Canada. Kaya naman ayan, nandito kami sa San Nicolas Grande. Tamang kanta nga muna tayo dito, no? Tuwang-tuwa na naman ang mga bata, nakapag-swimming na naman. At ayun oh, yung mga matatanda din, tuwang-tuwa. Tapos dito tamang volleyball sila. Habang nagbabalibol nga iba, yung iba naman ay tamang babad lang dito sa swimming pool. At ayan na nga, sisimulan na nga natin, no, yung mga galawan na malulupitan na gagawin dito nila Duday.
Ah, one, two, three, go. Sana all.
David! Kaya si Tito David nanginginig na.
Sana all nag-swimming.
Tatami ako, tatlong beses.
Ah, sige.
One, two, three. Ay, basic lang yan. Mas madali doon.
<laughs> Ano yan, Tepi? <laughs> Ano yan, Tepi?
Gurnot.
<laughs>
Gurnot yun sa kanya, gurnot. Practice muna ako.
Ah, sige, oh, sige. Practice mo na yan. One, two, three, go. Kaya! Kaya mo! Okay!
Okay na, okay na. Isa pa, isa pa. Isa pa.
Ano nangyari? Isa pa.
Ay, nakala ko na.
Ah, sige, isa pa nga.
Wala ka pa eh.
Ah, sige. Ah. <laughs> Sige, sige. One, two, three, go. One, two, three, go. Go na. Okay, gagayahin ko si Duday, guys. One, two, three.
Nangyari sa'yo! Two, three, go! Ba nangyari sa'yo, kuya? Ya! Ya! Ya!
Ito, pawi ka, pawi ka. Pawi ka.
Ay, lubog na!
Ah, sige, one, two, three, go.
At may pawi ka. Pampalakas.
Hmm. Hmm.
Kuya, ba't yun?
Ah, dito tayo. Halika kayo.
And
Eh. Helen! <laughs> Ang swimmer!
one, two, three, go!
Ah, sige. Wow!
Ako, kaya ko!
Kaya ko. <laughs> Sige. Ano?
Ay, wait ko na ba?
Eto. Dive, diving! Kaya mo yan! <laughs> Umakit ka muna dyan. Bago ka mag-dive.
Sige!
Ah, sige.
Aakyat kita.
Hirap na hirap po siya.
Diba?
<laughs> Sige, kaya mo yan.
Go! Ano ba?
Okay, akit kita. Ako, ako. Ano ba? Ah, sige, sige, sige. Dive! Dive! Diretso hanggang doon, ha?
Pagkatapos nga ng water activities namin, eh, kumain muna ako kasi nagutom ako. So ayan, kain muna tayo dito ng sotanghon. Nandito din yung jowa ko. Tamang kain kami ng sotanghon kasi nagutom kami sa pinagagawa namin. Siyempre, hindi mawawala ang pagti-TikTok. Ayun no, tamang TikTok ang mga kababaihan.
Ay! Sa mga nagbe-baby time dyan, sana all na lang po!
Sino? <laughs> Ah!
So ayan, tamang timelapse nga pala tayo dito ng mga kaganapan dito sa aming pagsiswimming dito sa swimming pool na ito. Grabe. Yan, matagal-tagal din kami nag-swimming dito guys, no. Ayun, no, tamang picture-picture pa. Kala nila picture o video, hindi nila alam na timelapse lang pala to, no. Pero okay lang, at least may timelapse. I-post nyo na lang tapos screenshot, no, para makuha nila yung picture. At syempre, hindi mawawala dito si Milo Boy. Ayun, no, tamang tingin-tingin lang siya. Tamang gilid lang si Milo Boy. Tinatawag ko nga si Milo Boy, pero ano to, si Milo? Naiba na.
Eh, wari pa eh. Oh, lunod din sila Ada.
One, one, two, three, go!
Two, three. Ooh!
Grabe nga si Duday, oh, sa sobrang hilig mag-swimming. Ang galing niya na mag-swimming, oh, nakakalayo na. Tapos tignan niyo to mga aesthetic shots ko. Uy, grabe, ang galing, oh. Ano lang yan, salit-salit lang yan, mga one second clip. Oh, di ba? Ang angas, ang ganda ng pagkakasunod-sunod. Mga Wendelords yan. Ano, video ni Wendelords. Uy, geng-geng, oh. At ayun na nga guys, magpipicture na kami para may remembrance. So ayan, tapos na kami magpicture, ganun lang kabilis. At ayan, kung umabot ka dito, eh hanggang dito na lang ang vlog na to. Kaya naman, huwag makakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang sa next vlog na lang natin muli. Paalam, bye-bye, peace.